Di gyud maandar ning multikaba nga atong gianhi guys kay ang problema niya buto na gyud iyang gasket. Ingon ani na gyud ka lala iyang pagbutos gasket to atong i-start na tubig o sagwak na diya sa agyanan sa spark plug.
Mo ding, mo ding mo andar kay.
Oh.
Mo andar nga basa spark plug.
Basa man. Piskan.
No. Wala problema ni Titi Lari guys. <laughs> Ay problema sa akong mga titi karon. Atong atong dyan si Rino Vlog oh.
Okay guys, follow guys.
Ah, support lang mo.
Support lang.
Focus taon sa bata niya.
<laughs>
Oh. Kari ko sapod.
Ah, si Jomar Mata Vlog.
Si si Birigodo.
Brigodo lang siya, Brigodo Vlog. Tanawa, tanawa ha, usban na to.
Kusog yun. Wala gyud tubig do. Gisurop.
Mo sa digin mandar sa saon.
Gisurop man diha.
Okay mga lods, ah, natangtang na gyud nato ang cylinder head no. Ah, katong ipakita nato kagahapon nga nagsugwak ang asiti dito sa may spark plug agi. Ah, mao na ni siya natangtang na. O ano man na siya porma oo. So ang iyang head gasket mga lods, ah, kuan gyud ay kaayo, guba gyud siya oh, as in guba gyud. Um, mao ni ang surface. Oh. Pero usay makaingon ta nga ang nakaingon kay murag bag-o ra man ning gilisan o gasket nila. Kining paggamit og mga papilit, dili nato hinganlan ang klase sa mga papilit. So dili gyud advisable nga mopahid ta og papilit sa head gasket. Okay, sa original bitaw kanang mopalit tag nga makina atong ukbo na wa gyud na gipabutang uh, unsang klasiha di sa klase sa mga pangdikit no nga gibutang di sa head gasket, wala gyud na siya sa original. So ang bugtong himuon ra gyud press ra gyud basta ang sakto ang iyahang uh, plain ang iyahang surface sa yeah, cylinder block nya ang iyahang surface sa cylinder head plain. So wala nagakinahanglan ta og papilit kay usahay ang pangdikit uh, maoy hinungdan sa kanang hungaw. Kay ngano kung bakit? Dahil hindi natin maagapan paghigpit ng mga bolt, yung ano, yung pangdikit ay tumigas na o tumuyo na at hindi na ma-press maayos, hindi na mapapress maayos na maayos po. Yung iba dyan ng mga gasket mag-overlap yan sa mga ano, sa mga baha, ba na, yung mga circle, yung mga bangag ba, butas. Kagaya nito, oh, magiging uh, sanhi ng kanyang stack up mm, sa daluyan ng tubig. Makita na to kung diha na mo agas-agas ang mga tubig, dili na kaagas kay nasampungan na sa mga gasket nga nag-overlap.
Mao na siya nga ako mo advice lang pud ko sa mga uh, mekaniko nga bago pa ang kasugod, bago pa ang katuon, ayaw mo gamit og kanang papilit, labi pag mga papilit nga sobra ka adhesive nga papilit nya fast dryer, fast drying. So dili gyud na siya kanang advisable nga gamiton nato para sa cylinder head gasket. Okay na siya sa mga external part nga uh, sama sa mga cover nga cover na mogamit ana, o sa mga oil seal o sa uban pa nga part nga basta kay external body lang ba, part of body sa engine. Pero kung naa na gani sa sulod sa makina, so wala gyud na siya gikinahanglan kay ngano mao na siya hinungdan usahay nga kung dili nato maapsan ang ang paghugot, mao gyud nay makaingon nga makadaot noon sa ato ang pagtrabaho. O, so kini karon dako kay limpyohonon kay ngano kaning gasket na gitaod nila, di lang nako ni siya banggitin kung anong pangalan nito, pero kung makita natin napakatibay at masyadong madikit masyado, no? Mm, so uh, kailangan i-scrape natin to uh, katapos um, banlawan pa to ng gas at lilihain. Kung meron po tayong nakikita dito. So ganon. Kaya nga, thank you very much mga lods. Uh, ito po ay karugtong sa mga video natin ginawa kahapon. Uh, yung may-ari nito, yung parang kakambal ko. <laughs> Shout out. Ayan ah. Yan. Grabe, makapal talaga. At ang gasket na ginamit nila, ito yung maputi na. <clears throat> Okay. Ikinabit rin nila sa labas, oh, dito sa intake manifold, sa exhaust manifold, pati rin dito sa head gasket. Ito na rin ang ginamit nila. Hmm. Eh, iwan ko sino nagturo nito. Pero sige lang, okay lang yan. Pero talagang nakakaawa yung may-ari dahil malagi itong mga problema na to pag hindi niya masolusyonan ng husto. Hmm. Okay, shout out sa lahat at magandang umaga. Uh, ito po dyan <laughs> po ng inyong lingkod, Idol Chard Vlog. Shout out sa lahat at maraming salamat sa solid supporters natin.